Daming box. Wala akong shoes, guys, nagtsinilas. Nagtsinilas lang ko kay wala man kami mag-dumpster, guys, kay ulan. Nag-raining ba? Nya kay okay ra kay gi-close ang door. Wala siya nabasa ang sulod. Diri wala nabasa. Dugay-dugay ko wala naka-dumpster, mga pila ka months. Uy, ang gani sulod oh. Hala. Kita niyo, guys. Dat oh. Asa to si Michael? Unsa na to kung basura ba ni siya or kasi mo na. Nakuha unta ta. Ada siya og mga daghan oh. Ay, pang Halloween pero naman ang ilong. Ano pa itong iba? Ayan. Ano pa yung mga pang wipes. Ayan, guys. Uy. Wala, nindot na di masod ani oh. Napay kuan oh. Floating. Sa house na siya. Ito bungkagon. Michael, this mystery bag oh.
Oh, wow. Halloween stuff.
Hurry up. Ano guys, kung malapit lang kami dito, gabi-gabi itong puntahan ba? Kasi sobrang layo, 1 hour. Mahigit. Yung light. Nakita niyo, guys. Buti na lang, hindi basa. Hindi basa ang basurahan. Malapit na naman mag-Halloween dito. So, magtatapon na yan sila ng mga ano.
Ay, Michael. Ay, napa, oh. This one. Another mystery bag. Yeah. Ni. May bag, oh. Pwede yan siya pang ano. Lagyan ng mga Pick up this one, ah. It's a bag. May alahas, ah. Hindi na perfume ba? Humot kaayo. Wala na. Wala na, guys. Wala na. So, ano pa natin dito? Baka may nakatago pa. Ang dami kasing box. Ay, bango ba? Perfume siguro yun. Yes.
Natin. Wala to. Styrofoam. Yan na, guys.
Ang laman ng plastic bag. Ayan. Ayan, ito yung naano ko na pwede lagyan ng shoes. Ayan, pagkain pala ito ng aso. Chicken and beef kebabs. Ayan, oh, wala kang ano, walang butas. Mas mahal ito ba? Napunan. Ayan, yung price niya, oh. Ayan yung price niya. Ayan, lagay natin dyan. And then ito, walang laman. Ito ng basura. Ito din. Chocolate ang binuksan na, guys. Hindi na yan siya pwede. Ang entonces ta. Kani po di kasayang. Ay, charger dahil siya. Wala na ding laman. Christmas. Ay, ito pala oh. Ito pala yung laman niya. Type C. Ayan. Pwede pa siya. Tinanggal nila para ano. Uy, ano ito? Nasaan to? Hindi ko alam ano ito. Ay, ano nila, guys, oh, yung dumpster na dinadayban ko, sinisira na talaga nila yung mga gamit. Ayan, no. Itong pang decoration, oh, sa aso ba yan? Hindi ko alam. Doon lang yan siya. Sinisira na nila ba? At saka ito, oh, binutasan na nila, oh. Ito pwede kasi ito pagkain ng aso. Pagkain lang naman. Ayan, oh. Ano lang yan siya. Ito din. Oh, may suklay. Ay, kanindot sa suklay. Ayan, oh. Saka ito din. Ayan, ito din. Hindi nila binuksan pero maya na yan. Ito pala yung ano, casing ng ano, cellphone. Ito pala yung lalagyan na tinapon ko. Ito pala. Tsaka ayan, charger. Ano na naman, oh. Charger. Ang ganda ng ano, oh. Ay, ewan ko anong ano to. Anong item yan siya. Tapos ito, guys, oh, malaking mystery bag. Kasi, oh, sorry, para madali. Ayan, ito siya is higaan pala ito ng aso. Akala ko floating, floating. Ayan, oh. Pero pwede naman siguro ito, eh. Ayan, oh. Malamig pala ito. Malamig. Parang may ano sa loob. Ayan. Ito din. Ayan, binuksan nila. Hindi na natin yan kaanuhan. Ito, mga pagkain pala kadalasan ito ng aso, oh. Ayan, oh, mga treats. Ito din, bukas na. Ito din, ano ito.
Deodorant. Ay, wipe. Ay, maganda pala ito. Pang travel. Deodorant wipes daw. Ayan. Ayan siya. Pero pwede yan siya pang punas sa kamay. Tsaka ito, may ganito. Ito guys, pwede ito pang punas. Ayan. Ayan, binuksan nila yung cellophane. Alam niyo guys, yung store na yun, iba na sila. Sinisira nila, tapos kung hindi, bubutasan nila. Para wala na talagang mapakinabangan. Dati la, tapon kitapon. Uy, tapon kitapon lang sila dati. Uy, hala, ganda nito. Ano ito? Kitchen bag. Uy, ganda. Pero parang sira. O, ayan, o, pang Halloween. Pinte, nawala itong ano ni Mouse kaluoy. Ano, mga dekorasyon, i-donate ko yun. Ayan. Kasi mga chocolate pa lang naman ito. Hindi nila ito sinira dito banda. Uy, ayan, oh, may ano. May parang sira itong isa. Tingnan ko ito parang, ewan ko sinira o ewan ko. Ayan guys. Necklace. Ay, necklace. Sorry, sorry. Ano pala? Earrings. Ayan din. Ito, pangpunas ng ano, ayan, mga kaldero, o, libre na. Patipid-tipid. Yan, yan siya. Ayan. Ayan. Ayan din. Wala na. Ayan guys, basura na yan. Ayan din, nawala si Bunny. Ito. Ayan, at saka, dami-dami rin. At saka ito guys, nung nakaraan pa ito. Ayan oh. Di ko na-take ng video kasi nga gusto ko anuhin pa. Isali ko sa mga bagong kuha ko. Ito hindi ko alam, parang pangkape yata ito. Ewan ko. Ang ganda ng kulay oh. Hindi sakit sa mata. Tapos yan, may nakuha din akong yan, tumbler. Yan siya, may takip pa yan siya. Yan yun. Bago pa. Ayan, pinak nila ng, lagyan lang ng red. Tsaka ito din candle. Tutunawin ko na ito din kasi, ayan oh. Ano siya, nag-crack ang gilid niya. Ayan, tunawin ko lang yan para maging bago ulit. Tsaka may nakuha akong mga pots. Ito, tanggalin ko na lang ito. Ang gandang pots, oh. Ayan, oh. Tanggalin ko lang ito. May martilyo ako dito. Ayan, ipakita ko, guys. Madali lang ito tanggalin. Ayan, ipakita ko. Dali lang ito. Ano nila, oh. Para hindi mabasag.
Ayan. Ano siya? Ayan, tapos, anuhin ko lang yan mamaya linisan. Ito din. Ayan din, nakakrack din siya. Sobrang, ayan, malaki. Maliit at saka malaki pala ito siya. Ano, mahal pala, oh, is 12.99 yung presyo niya. Ang ganda kasi terno ba? Lagyan ko yan ng mga ano, bulaklak. Tapos ito guys, ito yung pang ano, yung mga pang-alis ng balahibo. Balahibo ng aso. Ayan oh, ito siya, sticky. Sticky yan siya. Parang nag-blurry. Sticky yung loob. Pwede yan siya pa. Kahit sa damit pwede, yung may mga puti-puti na damit, lalo na yung black. Tapos iganon-ganon lang siya. Ayan, may nakuha akong tatlo. Ayan oh. Ano nila, ayan. Wala na. Ayan guys, marami-rami rin yung mga nakuha ko. Ayan, ayan lahat. Ayan.